Tiniyak ng Kamara na nasa maayos na kalagayan ng SMNI host na sina Lorraine Badoy at Ka Eric Celiz. Ito'y kahit pa ilang araw na silang naka-hunger strike. Matatandaang na cite in contempt at na-detain sina Celiz at Badoy dahil hindi sumagot ng tama kaugnay ng issue ng fake news sa SMNI. Bukod dyan kay Celiz din nagmula ang ulat na may 1.8 billion pesos umanong travel fund si House Speaker Martin Romualdez. Aapela raw ang kampo ni Celiz at Badoy sa komite at maghahain ng petition dahil sa abuse of discretion at illegal detention and arrest. Giit ni House Committee on Legislative Franchises Chair Gus Tambunting, iginagalang nila ang mga hakbang ng kampo ng SMNI host pero naninindigang walang ilegal sa pag-detain sa dalawa dahil dumaan ito sa tamang proseso.